Ups, it's cleaning time! Sino kaya itong nakatakip na to, mga singko, na napulot natin na maglilinis? Pero dito muna siya sa pusa ni Gobrea. Bali, pinapatanggal natin yung mga yan, mga nandiyan sa ilalim, mga singko. Dami yan nakuha. Pero ang tanong, sino kaya itong <laughs> nakatakip na to mamaya? Eh, malalaman natin kung sino yan. Basta wag siya magsasalita para hindi natin baka si JP to ah. <laughs> Pero ito, eh, lilinisin din niya mga singko. Eh, kasi na bad trip na bad trip na ako. Tignan mo, oh. Dahil nga nababasa, oh. Nababasa yung mga poop tray natin. Kakapalinis lang natin doon sa bata. Eh, ganyan na naman, mga singko. Ayun, oh. Kasi nga nababasa. Nakakabwisit. Kahit yung nandito, ayun, oh, makikita niyo, tinanggal natin yung mga laman. Tingnan nyo doon, mga singko, eh, talagang basang-basa yung mga poop-poops nila, mga singko. Pasintabi sa mga kumakain. Eh, pasensya na po dahil nga talagang ang pangit na ating kulungan. Talagang, ayun, oh, sentro-sentro. Pag umulan, eh, kokonti lang kasi yung ating, ano, space ng yero. Kung sana mahaba, hindi sila mababasa kasi madilim. Kaya, eto mga singko, tingnan nyo. Sino naman gagana mag-alaga pag ganyan? Ang ganda pa naman mga droppings nila, buo-buo. Kaso, ayun oh, halata naman na buo-buo siya. Kaso, talagang pag nabasa, eh, talagang wasak. <laughs> Pero may mga parting hindi. May mga, dito kasi tumatalsik. Kaya, ayun oh, talagang no choice, basa. Pag ganyan, nakakabwisit mag-breeding. Pero kahit na ganun pa man, mga singko, eh, talagang kailangan lilinisin na lang. Kakapalinis lang natin na ilang araw nung ano, doon sa bata, eh, linis na naman. Ayan, oh. Ito pa, nasa taas na to. Pero talagang, ay, grabe. Kaya naman, eh, gusto ko makikita kung sino itong naglilinis natin. Tapos papatanggal natin yung mga sukal doon dahil si Airpods ko mahilig sa mga collection. <laughs> Eh, mga sige, mga sukal doon, oh. Eh, try natin tanggalin habang wala si Airpods, mga siko. Kasi si Airpods mahilig. Pag ano pala, pag medyo nag-iedad ka na, yung mga gamit na hindi na pwede, talagang pwede pa para sa kanya. Eh, hindi ko na ba magalaw. Pero ngayon gagalawin na natin dahil masakit na sa mata, mga singko. Si Airpods mahilig sa collection. <laughs> Mahilig siya mangolekta. Pero ang tanong, kung sino ba tong ating taga-linis ngayong araw na to? Hindi napulot ko lang, naglalakad sa kalsada, mga singko eh. Namamalimos, kaya <laughs> ganito, para malaman yan. Kung si JP yan, eh, ano bang tawag natin kay JP? JP! Baka hindi si JP to. Hindi sumasagot eh. Si Daniel Padilla.
Sino kaya itong ating, ano, tagalinis na to? Kasi ang pormahan, tignan nyo naman, no? Japorms pa. Alam ko na. Mura na!
Oh.
Oh. <laughs> Mura na!
Mahal pa.
Oh, yung pusa nakawala. <laughs> Baka makakain niya. Baka makakain ng ano yan. <laughs> Mura na!
Mahal pa.
Si Mura na mahal pa. Nagtakip lang kasi yung dumi ng pusa, mga singko. Medyo masangsang. Mamaya sisilipin natin ulit kung paano niya lilinisin yung mga sa may kalapate dahil nga wet, wet look eh. <laughs> Kaya medyo mahirap, mahirap, mahirap linisin. Pero pag yan eh, medyo dry talaga. Talagang sangkudkod lang. Mabilisan yan eh. Pogi oh! Bago gupit ka! Dali, dali, dali. Tingnan ko nga, tingnan. Bago, tingnan ko lang. Yo! Ah, pangkista to. Ha? Talikod, talikod, talikod. May duct tape, mga singko. <laughs> Baka makawala yung pusa ni Gobrea.
Giglat.
Ah, may kidlat pa. <laughs> Meron?
Giglat.
Kidlat. <laughs> Habang naglilinis si Mura na, mga singko, eh, silipin natin yung German Beauty. Nilagay na natin dito, oh. Ayan, oh, para sila, mga singko. Ito yung paanak niya. Parang pair din pala sila. Nilagay natin dito para mas, ano sila, mas presko. Dalawa sila ngayon. Nasa taas, mga singko. Ayan, oh. Healthy healthy na sila, mga singko. 2 days na siya sa atin. Ayan, oh. Tsaka itong breeder, eh, medyo naglilip-tulip na, nagkikiskis na, mga singko. Medyo gumaganda yung kondisyon. Kaso, mga singko, yung ating one tie na nabulag, yung Taiwan natin na nabulag, eh, lonely na siya ulit. Ayun, no? Malungkot na siya ulit, mga singko. Kasi nga, yung kanyang love life, eh, hinilitan sa atin ng tropa. Kaya, ang nangyari, single na naman siya. Wala na naman siyang kapares. Hahanapan natin siya ng pares para hindi na siya malungkot, mga singko. Ba't kasi kinuha mo muna? Hindi mo na pinasabik si One Tie natin. So, yun mga singko, silipin natin ulit si Mura na. Dahil nga, ayun, naglilinis siya. Napakasipag ng batang to, mga singko.
Boss, pwede mo yung mahingin ganito?
Sipag. Ana, ana, ana.
Pwede mahingin ganito?
Basta ikaw, nanginginig pa. Ha? <laughs> Hindi pwede. Hindi, joke lang. Sige, kunin mo yung gusto mo dyan. So, yun mga singko, buddy. Gusto ko lang silipin natin habang naglilinis si Mura na. Silipin lang natin tong isa nating nawalan ng pair. Ito nawala kasi ng pair to eh. Yung ating opal na saddle. Ngayon, dahil nga parang gusto kong mag-experiment ng kulay, dahil nga parehas silang saddle, pinarisa natin siya ng oriental. <laughs> Isang black clay satinet na oriental. Titignan ko lang kung anong ilalabas niya. Kung hahaba ba yung tuka, matatanggal ba natin yung mga corona niya, yung sa may dibdib, yung sa may buhok sa paa. Mga siguro dahil may buhok sa paa eh. Pero, magiging ganun na kulay. Ganyan. Gusto ko ganitong kulay eh. Na, mukhang racing. Titignan lang natin. <laughs> Pero tingin ko malabo mangyari. Dahil nga sobrang liit ng tuka ni Oriental, eh sa tingin ko hindi natin siya agad magagawa. Matagal na proseso. Sa palagay ko lang ha, mga singko. Pero tatry lang <laughs> natin. Naiinip ako, wala akong magawa eh. Kaya gusto ko mag-experiment ng... Kaya pagpakita ko, tignan natin, pali-pali pa rin natin dyan mga singko. Pero sana makuha natin yung kulay ng Oriental. Dahil ang ganda ng kulay ng Oriental, guhit-guhit siya na parang paro-paro, guhit-guhit na itim. So, patapos ka na ba dyan? Mura na!
Malapit na, boss.
Malapit na! Ayan o, habang naglilinis si Mura na nangangalakal. Yung mga ano ni Airpods, yung mga collection niya eh, kakalakalin na lang ni Mura na. At least mabebenta pa niya, mga singko. So, yun, ito. Dito ko pala nilagay yung ating ano, mga singko, ayan o, yung barb. Na kasi wala siyang pair, nakikipagbugbugan mga singko eh. Dito ko muna siya nilagay sa ilalim. Ayan siya, mga singko oh. Ayan, may nagpares na pala doon mga singko, yung ating Dunbar, tsaka yung babae, lalaki pala ito. Kala ko babae itong black check na to. Mukha kasi siyang babae. Ayun oh. Mukha kasi siyang babae. Kung titignan niyo, mukha siyang hen. Ayun oh. Barakudo pala. Club ring ito mga singko. Kaya nilagay ko siya dyan dahil kala ko babae. Dahil may ipapare sana ako sa kanya mga singko. Dahil yung ating NHPC eh magaling na. Paparisan ko sana tong ating cock na to. Ito oh. Kasi okay na okay na tong cock natin eh. Ang laki na nakatawan mga singko. Ayun oh. Hindi na siya, wala na siyang one eye. Ayan oh. Okay na siya. Oh, di ba? Papares ko sana siya dito kaso lalaki rin pala. <laughs> Eh, lalabas natin. So, ayun, bali meron akong kinuha sa tropa pala, mga singko, ayun, oh. Kahit na ganito ang panahon, eh, bumibili pa rin tayo ng ibon. Ito, meron nga akong isang kinuha sa tropa pips natin na isang Pakistani tipler na naman, isang lalaki, mga singko. Ayan, oh, ang ganda rin niya, oh. Yung markings niya, mga singko, eh, maganda. Ayan, oh. Mas solid yung kanyang ulo, mas dark. Pero isa siyang Pakistani. Tingnan niyo naman yung ulo, oh, tsaka yung mukha, yung mata, mga singko, puting-puti. Isang cock ito dahil nga balak kong mag-infuse ng mga tipler. Iko-cross natin siya dun sa tipler natin. Kaso hindi ko mo siya magalaw dahil nga may itlog mga singko. For the first time, nangitlog siya dito ulit nang hindi siya nalulumpo. Kasi kadalasan, kada mangingitlog siya ng pangalawa, nalulumpo yung hen. Eh ngayon hindi. Dahil kinondisyon natin, binreak natin siya ng mga 2 linggo. Tapos, tinatira natin siya ng vitamins, calcium. Nag-okay naman, nag-fertile pa yung itlog, kaya hayaan na muna natin. Siguro yung anak, papares natin ulit dito. O kaya, pag na-break natin yung hen, pares natin dito. Dahil lalaki itong nakuha natin. So ayun, bali tapos na si Mura na. Dito ka na sa Kalapate. Dito na siya sa Kalapate maglilinis dahil nga...
Ay, maganda to, oh.
Ha?
Pwede pa naman namin.
Hindi, ito kasi, lalaki siya pero umitlog. Mga singko.
Lalaki yan, pero umitlog. May wala ka?
Iba yata yan.
<laughs> Itlog to nung ano, nung itlog busog nung dating nakakulong dyan. Hindi ko na natanggal.
Ay, kukunin ko na to.
Na?
Lalaga ko na lang yan eh.
Lalaga mo na lang.
Oo, sayang.
Basta ikaw! Nanginginig pa! <laughs> So ayan mga kasingko, dahil nga naglilinis si Mura Mahal pa. Eh, eto, kahit saan nyo tawagin, basta tawagin nyo lang na pag nakita nyo sa kalsada to, mura na, sasagot yan. Matik yan eh. Sasagot yan ng mahal pa. Sigurado yan. Maniwala ka sa akin. Gusto yung sample, sample natin. Ng ano, tatansyahin lang natin. Titingnan natin kung effective yung ating pagkatawag sa kanya ng matik. Matik yan. Basta kada dumadaan yan. Pag sumigaw ka lang ng mura na, mahal pa. Sisigaw yan. Tingnan natin. Silipin lang natin. Dito mga kasingko, tago tayo dito. Mura na!
Mahal pa!
<laughs> So ayan mga kasingko, dahil nga sa sobrang dire-diretso ang ulan, halos araw-araw, minsan non-stop pa. Eh, ito yung kinakabadtripan ko. Tingnan nyo. Dahil nga nasa lapag ito, dahil ito kasi walang poop spray, yung ating Pomeranian powder, eh, nilagay ko siya sa baba para nasasalo pa rin yung dumi. Kaso ang nangyayari, talagang tingnan mo, parang ilog na, mga kasingko, ayun, oh. Tubig na, ilog Pasig na, mga kasingko.
Dati na ng barko.
<laughs> Parang ilog Pasig na, mga kabad trip.
May dati na.
Eh, sakto sa... May darating bang bagyo? Ano naman?
Oo.
Anong bagyo?
Hindi, malakas, malakas doon sa Baguio.
Ah, sa Baguio, malakas na ulan.
Oo, Baguio.
Ang hirap kausapin ito.
Maraming ano doon.
<laughs> Ano, maraming?
Maraming grapes. May grapes.
Maraming grapes?
Oo.
Sa Baguio? Maraming grapes sa Baguio. Baka strawberry.
Hindi, grapes nga.
Ah, grapes nga siya.
May kulay red.
May kulay, strawberry yun.
Grapes.
Grapes talaga siya.
Oo, grapes.
Di ba na pala tinatanim sa Baguio? Grapes na. <laughs> Mura na!
Mahal pa!
Mura na! Mura na!
Mahal pa!